What's up mga kabuhay O F W? Andito na tayo sa evaporator, you know? At um, nagpaano tayo ng gumamit na tayo ng forklift. Medyo yan, may problema tayo. Bali dalawang uh, heater ang nadali. Kaya tara, papakita ko sa inyo. Yan na guys. Talagang buti hindi talaga nadali yung uh, pipe natin, you know? Isa, kita mo naman yung uh, area na yan. Okay. Tapos dito tayo sa iba, okay pa naman yung iba dyan. At dito sa taas, yan. Bali dalawa ang uh, nadali. Kailangan natin yung bunutin. Okay. Dito naman ay hindi na to pwede. Ah, pwede pa siguro kasi, pero mahirap na kasi malayo yung dugtong niya, you know. Yan, mayroon pa naman siyang uh, ano, kaya pa to pero mahirap na. Bakit? Baka mapasukan din ng tubig. Pwede naman natin nang lagyan ng ano to kasi may mga gamit naman tayo dito. Yan. Ito yung uh, i-ano natin dyan. Kaso lang eh, kapag nagpinapainit natin, di ba medyo ano, ang magandang gawin dyan ay talagang bunutin natin yan. No, dapat ngayong araw maanuhan natin to. Okay, habang uh, wala pa namang uh, masyadong ginagawa yung mga forklift operator natin. Okay, tara. Babanat na tayo.